What's up guys? Meron akong nakitang dalawang bata dito sa gilid ng sapa, namingwit. Titingnan natin kung marami ba silang huli kasi kagabi bumaha dito. Tapos meron akong pinuntahan dito na area. Yan yung gamit kong motor na sa likod ko. Meron akong pinuntahan doon sa tito ko. Meron akong kinuha. Tapos pagdating ko dito sa gilid ng sapa, dito, yun yung dalawa guys, oh, yun oh. Dalawang bata. Titingnan natin kung may huli ba sila. Yun. Medyo yung tubig ngayon, ang linaw. Kagabi, hindi malinaw yung tubig. Napakalubog. Meron ang huli? Nanay kuha? Ha? Daga mo sa inyong pasol? Nanay kuha? Titingnan natin guys yung huli nila. Dalawang bata. Napakalinaw ng tubig dito na area. Asa kayo mo nagpuyo dong? Diara? Kisa parang tiyuhin to ni Bibong. Yes, dito sila namingwit kasi. Ang linaw ng tubig dito na area. Asa tong kuan? Asa kuan kanay? Uy, kaluoy. Kagmay mo din mo kuha. Yan oh, mga maliliit na igat oh. <clears throat> Yan, merong puyo. Piyo. Nakuha na kubitan ha? Ha? Wala pa? Lalo na din no? Yan yung paon. Ito yung pain nila guys oh. Bulati yan oh. Yan, bulati. Ganina ra mo diri dong? Ha? Kisa man po to dito, namasol po to? Asa man, dapat duha ta mo kapasulon ta. Tingnan natin ha. Sapong man. Dire ara mo nakakuan, you know. Ito yung pain nila guys, sa bulati oh. Tabi. Ipalutag paunlod unta ni. Paunlod unta na. Ito pa rin isa. Meron din siyang dalang kawil oh, you know. Paunlod unta na nimo dong. Paunlod ta na nimo.
Wa na man paon. Kisa kay kang igag kuan man nimo si Bibong no? Ha? Unsa na yung oras mo diri ah? Ha? Pag ora mo? Yan guys, pinainan niya oh. Medyo wala naman mo'y kuan. Wala naman ka mo'y paon. Kano, buhi pa. Pislita to para mugawas ang iyang dagta niya bakit to guys. Yung pinainan niya itong maliit. Di ba naman ni paon ganina? Ikaw no? Dito didapita sa ibaba, wala kay dito?
Oo.
Di ba ko? Dito dapit sa ilalom. Kuha mo kasili. Kuha na mo kasili na dako. Ha? Kuha mo kakuha gabi, namasul mo gabi, gabi yun ta mo nang anong ta namasul. Paunlod dapat yung kuan nimo pakuan ta kana mo unlod sa ilalom para ang kasili ba makuan. Maliliit lang yung huli nila guys oh. Pero okay na din to, ulam na to. Yan oh. Opya. Unsa man inyo pritohon eh. Ito yung mga huli nila. Unsa man ning piyo ni kubit po ning piyo? Lo, putay. Baka ang pag-asyo. Buhay pa. Kasili. Maliit lang. Pero okay na din yan kasi wala pa silang huli. Medyo maliit pa yung huli nila. Dito kasi na parte na sapa dito sa amin, wala tong tilapia. Kasi yung mga tao dito, main nila na pamumuhay dun sa bukid. Tapos yung iba, pumunta dito tapos, uy, uy, lihok-lihok, wala ang tato yung gikuan. Kubit na unta to. No.
Main nila na pamumuhay, pangunguha ng ginto. Tapos yung iba, yung mga may sira sa utak, nagdadala ng mga cyanide, tapos nilalagyan dito ng cyanide. Dito, yung unang panahon daw, marami daw dito mga tilapia. Ang lalaki, ganyan daw. Titingnan natin, mamaya na siguro tayo uuwi kung tingnan natin kung makakahuli ba sila. Yun yung dalawa guys, yun yung bata isa. Tapos yung isa. Wala na pong pauno. Ha? Titingnan natin siguro mga siguro nasa 3 minutes lang tayo dito kasi meron pa akong trabaho. Tingnan lang natin. Diyos ni bato. Diri ara mo antod ganina? Ha? Dito day kanang na mga kahoy-kahoy day wala inyo gitistingan og kuan, nagdala unta mo parakiti unta. Para daghan mo makuhag burod. Burod dito sa amin pero doon sa iba bunog tawag nila. Na? Na? Kubitan? Wa na mo gini paon oh. Asa din papa niya ron? Ato ara oh. Pero to ah gisaw na nukob na ada gisaw. Oo, mga gisaw oh. Lalaki na. Ganyan na oh. Yung tubig oh, palubog na. Siguro yung bako doon sa ibabaw, nang meron kasing bako din doon sa ibabaw. Ah. Wala na, nag-operation na naman. Nagkukuha ng mga graba. Yan yung daanan nila oh, papunta doon sa ano. Yung mga daanan. Diyan dumadaan yung mga malalaking bako. Yun. Yun si Udo. Oh. Asa man nimo hado? Ang pasuldo? Ha? Nakuha na ka. Asa maron? Dako. Kasili? Unsa mo isda? Burod?
Di ba magkapatid man mo? Tulo? Do, naidaghang taga dito sa balay. Parakite. Oo, pareho mo ng parakite, ni taga sa balay. Tagan ta ka. Nay taga dito, ningon pa ka na magkuad kag taga, nay taghan taga dito sa balay. Wala na, lubog na. Nana? Wala pa din guys. Wala naman. Yun. Yun siya do, kinukuha yung pasol niya o bingwit. Siguro ipapakita sa atin kung meron ba siyang huli o wala. Ganito kahirap mamingwit dito guys pag <clears throat> medyo walang kumakagat. Pero nagtsatsaga lang yung dalawang bata para meron silang madala sa bahay nila na pang-ulam. Siguro ang sarap dito kung maraming tilapia na nilalagay. Siguro sa susunod magpa-project ako dito sa gilid ng sapa. Nalagyan ng mga tilapia. Pagkatapos medyo malaki-laki na ilalagay na dito sa malaki na sapa. Wala din may pispan dito dong. Ha? Tilapia ba? Pispan na tilapia? Wala pa ni magiging na yung papa, pispan. Para pang sudan-sudan. Ha? Unsa? Magbuhat og kuya nimo na si Ingna magbuhat kay magpalit og similya. Nato similyang tilapia unta sa balay, gipanghatag-hatag ra kay namo to. Nagbangag pa unta mo kay nato similya sa balay. Naay host ninyo diha, nagagas. O di na am di host di ay nagbangag unta mo. Parang tanay pispan. Ngayon guys, siguro uuwi na ako. Medyo ang 2 minutes ko, naging kalahating oras ako dito nag-antay. Hanggat ngayon wala pa silang huli. Meron akong pera dito konti. Siguro nasa 70. Ito na lang talaga yung pera ko ngayon. Hindi ako nakadala. Ito. 70 pesos to. Ibibigay ko na lang sa bata para meron silang iiulam. Oh, ipalit niyo sudan ha. Oh, si 20, 75. Wala na talaga akong pera. Yan na lang talaga ang pera ko. Palit niyo sudan ha. Pila to si Udo, ay si Adoy. No. Ha? Si Tinta na. Ipalit niyo og kuan. Wala na talaga akong pera. Yan na lang. Ito yung huli nila guys. Oh. Yan oh. Yan, medyo okay na din to. Pangbili nila yun ng mantika para pinirito to. Una ra ko, siyara mo dong. Lubog na kayo.
Yung kulay kanina, napaka ganda ngayon. Nagkulay tsokolate na. Oh, tsokolate na. Full operation na naman yung bako. Wala na guys. Ano mga bata? Oh. Yung kulay. Umiba na yung kulay. Patay ako sa pasok ko. May pasok pa ako na trabaho. Late na ako ngayon. Patay, mapapagalitan ako sa amo nito. Patay tayo dyan. Nasa, yan iso. Ayun na, hindi medyo maklaro. Alas 10 na. Patay tayo. Yun guys, dyan na lang guys. Kasi magbabadali ako papunta dun sa bahay. Para makahabol pa ako. Peace na.